The clouds dance with the. What I need, sipping on the potion, all that good emotion, just my kind of heat. Keep it on me, keep by the potion, loving it, this devotion. action try natin kung totoo bang masasarap yung mga pagkain we're gonna rate it and then we're gonna tell you kung worth it ba yung mga food nila by the way, ito yung mga order namin um, we have the, of course, the meatball the famous meatball the longganisa, breakfast, sausage meron din um, Caesar salad we ordered etong mushroom soup and then spring rolls, chicken, what do you call that? Chicken tenders. Um, um order din kami ng dessert which is yung leche flan. Um, etong chocolate cake at saka yung mango sago nila. So we're gonna try it out. Um, sana masarap lahat. Let you know. Siyempre, sisimulan natin sa famous na meatballs nila. Um, Although mixed reviews yung na papanood at nababasa ko dito but still subjective naman so we're gonna try and let's have a verdict kung ano ba talaga siya ano nga ba talaga hmm Narabi. if I'm gonna rate it siguro mga 8.5 out of 10 Totoo nga yung sinasabi nila, yun close siya sa um, Jollibee Burger Patty Pero siguro the, the difference is yung mas kakaiba yung, ano, yung gravy niya As compared doon sa gravy natin dito sa Jollibee Pero um, I will highly recommend it, masarap pa rin siya Yung mashed potato Mm. Mashed potato is good. May mga buo-buo siya. Hindi siya yung asin talagang runny na typical na nabibili natin dito sa Philippines. Hindi siya ganon ka-creamy, pero masarap. Um, itong mushroom soup, since nandito na rin naman tayo sa mashed potato, let's try the mushroom soup. okay lang okay lang siya hindi siya walang walang special sabihin na lang natin mm, okay lang mga 7 na uh, what else try na ba natin to Caesar salad for the Caesar salad ano bang super fake Hmm. Oh, okay naman. Yeah. Okay siya. Though mas mas prefer ko pa din yung sa SNR. siguro yun muna so far try lang muna kami na. and now we will be trying out itong bumali din kami itong spring roll but I think hindi siya yung shanghai na meat uh, this is a vegetable so let's try kung anong lasa we're gonna read it Actually, para siya yung nabibili sa mga palay-palengke or sa mga karinderiyo. Masarap naman siya. but for me, siguro overpriced lang siya. Pwede mo itong mabili sa labas ng mga around 15 pesos or 10 pesos. Mm. Also, the chicken tenders or chicken strips. yung breading or butter by tower down it's actually crispy masarap sya mas masarap to kasi sa spring roll so I would recommend you guys na mas bilin to it complements I think yung chicken complements with the mushroom soup um Nakita niyo rin na bumili kami ng sausage So, let's check. let's check is it the juicy sausage we're gonna in the groceries well, it's actually more than that it's a yep. i'm gonna rate it 9 out of 10 super schnapps sausage maghahanap pangalan nga lang talaga ng kanin after. Okay. So na, pinaka uh, favorite ko sa lahat, the dessert. So, um, bumili kami nitong uh, chocolate. Nakalimutan ko yung pangalan guys, sorry. Uh, pero isa to sa mga ano, isa to sa mga highly recommended, tsaka, uh, trending. Pag nandito ka sa IKEA, like it's a must, kailangan mo talaga siyang tikman kasi masarap daw. So we'll see bumili din kami ng leche flan and mango sago. Um, sige, simulan ko na muna dito sa pinaka-excited ako. Itong chocolate slice cake na to. Almond something to eh. So, okay. Mmm. Mmm. Ang sarap. Yeah. Ngayon alam ko na kung bakit madami ang na-addict dito. Guys, sobrang sarap. Sarap. Gusto ko pa. The chocolate. nasa nasa mo yung Swiss chocolate. Hindi siya ganun katamis pero napakasarap. You can also feel the almond. Meron siyang mga bits. which gives character doon sa cake. Kaya, super worth it. So, I'm gonna rate it out of 10. Guro, abot pa ako ng 100 taro. Ay, guys. Now, dito naman sa leche flan. Hindi ko alam kung ako lang ha. Pero pag leche flan, gusto ko naka... Kutsara. Gusto ko hanggang doon sa... Masarap kasi ito. Itong mga sabaw-sabaw na to. Gusto-gusto ko to sa leche flan eh. Hinihigop ko pa nga to eh. So, tingnan natin. Mm, ang sarap din. Guys, ang sarap din ng lechon. Eh. Sarap. Pinoy, Pinoy lechon na ng lasa niya. Matamis pero hindi nakakasuya. Yung mong quality eggs yung ginamit. So far, sarap ng mga dessert, guys. Ah. Last is tong mango sago mango sago na typical sa mga Chinese restaurant pag kumakain tayo pero meron din dito sa IKEA so tingnan natin siguro okay lang hindi siya ganun katamis or siguro dahil na overpower na siya ng sarap na dalawang to at hindi ko na na-appreciate hindi masyadong matamis tong sago pero for those na mahilig dito at hindi masyadong on the sweet side. Pwede na siya. Mango sa ko siya. Natitigman ko din yung mango. So, so far, everything is good. And at ang bonus dyan, pwede mo siyang i-compliment sa kape. And this is unlimited, guys. So, so far, sarap ng mga experiences namin when it comes with the food dito sa IKEA. Highly recommended.